Ayan guys, magluto ako ngayon ng laing. Haluan ko lang siya ng kaunting taba sa baboy. Ayan, at gata. Yan lang, simpleng luto ng bahay. At kung nagustuhan ninyo ang aking laing, please mag-subscribe and click the notification bell upang updated kayo sa mga bago kong upload na mga lutong bahay na masasarap. Ayan, simulan ko na magluto. Nagpainit na ako ng kawali na may mantika at ilagay ko na yung baboy na may taba. Ayan, tuloy-tuloy lang siya ang paggisa niya hanggang sa makaunting brown. Ayan na siya guys. Habang gigisa ko pala siya, linagyan ko na siya ng salt and pepper para masarap. At ayan, ilalagay ko na ang sibuyas. Inuna ko ang sibuyas guys kasi para di siya masunog ang ating bawang. Ayan, sunod ko na ang bawang. And then, ayan, hmm, ang bango na niya guys. Ayan, yung ating luya. Ayan, ibang klaseng laing ito guys kasi meron siyang, um, ayan, alamang, bagoong alamang. Ayan, para siyang Bicol Express guys. Ayan, ang sarap niya. And then, lagyan natin siya ng one cup water para siya ipapalambot sa ating pork. And then, yung ating pangalawang gata, ilalagay na rin natin. Ayan. At pagkatapos, halu-haluin lang natin ng saglit, tapos takpan natin para mabilis siya makulo at maluto siya agad, lumambot na. Ayan, takpan na natin.
Wow. Ay, ah, ah. Kumain ka muna. Wala ka namang, ano, ano-ano ka muna dyan. Mahina talaga. Parang pwede lang yung pag-igib-igib. Kain ka muna, tapos balik ka lang muna dyan mamaya, ha?
Dito, ilalagay na natin yung ating pinakagata. Ayan, napakalapot ng gata. Napakasarap niyan guys. Siguradong magugustuhan ng inyong pamilya yan guys. Try nyo rin ng ganyang luto.